Ala, ay kilala kami na ng mga tao din eh. Thank you so much sa suporta nyo. O Aling Maliit, sumama ka daw sa picture, ikaw ang kilala eh. O picture, picture Aling Maliit. Bilis na, may nadaan ga. Basta guys, maraming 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 salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Thank you, thank you, thank you. Tingnan nyo ang mukha dito na Aling Maliit guys pagkatapos ng picture. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Makal lang, kasama ko ang kuya.
<laughs> Napaka-famous talaga ng batang ari guys. Oh. Ang daming bata nakakilala, grabe. Kayo ba, kilala nyo ba si Aling Maliit? Comment nyo nga kung oo. Bakit nyo nakilala si Aling Maliit? Comment nyo kung bakit. Thank you, thank you po sa suporta nyo. Thank you. Hi guys! Ngayong araw nga pala ay pupunta ako sa school ni Aling Maliit para sunduin siya. Pero ang gagawin namin is pupunta kami ng bayan para bumili ng kanyang gamit na gagamitin sa sayaw para bukas. Ayun. Tara guys, samahan niyo ako sunduin si Aling Maliit sa kanilang school kasi nagpa-practice pa siya ngayong araw na to. <laughs> Let's go! Ala, nandiyan na pala si Aling Maliit. Pumunta sana tayo ng bayan eh ngayon.
Ay, habang nag-ano pa rin ako madali.
Hindi. Hindi alam ng mama na kasama kaya kita.
Ha?
Hindi alam ng mama na kasama kita. Bibili tayo ng boots mo.
Ah! Yay!
Ano?
Oo.
Paano ang bag mo? Saan mo iiwan?
Ikaw, sa'yo.
Saan mo iiwan ang bag mo?
Kay Ate Jubel muna.
Baka malalaman.
Hmm?
Sa saan kaya pwede iwan?
Saan?
Kay Yaboy na lang muna. Saan na kay Yaboy? Bilis tara. Tara.
Nakauwi na nga.
Ay, nakauwi na ga.
Oo.
Wait lang, wait lang. Saan ano gagawin natin?
Kay Ate Nora muna.
Saan kaya? Ah, doon na lang.
Ala!
Kaila ano, kaila ate ano.
Amugod.
Oo. Tara, bilis.
Ala, nag-aakyatan yung mga bata dun.
Oo nga, nag-aakyatan nga. Bilis na. Hindi alam ng mama tsaka ni Sakmo. <laughs>
Ala pa. Mag-tricycle na tayo. Baka maabutan pa tayo ng sakmo.
Oo nga, go. Nag-practice ka kayo ng sayaw?
Mm.
Kala ko maabutan pa kita sa school, hindi na pala.
Piliin mo ang Pilipinas. Eh, makikita tayo ni Sakmo.
Kaya nga. Akala ko nga ano, akala ko nga ay nasa school ka pa. Pupunta nga sana kita ngayon. Aling Maliit, pinahabilin natin ang bag mo dun sa ano, kila Kuya Tawi, pinahabilin natin ang bag mo.
Ha? Ah.
Para wala tayong dala. Akala ko kasi nasa school ka pa.
Ha?
Akala ko nasa school ka pa, hindi na pala.
Wala na ha?
Wala na pala. Guys.
Wala ata si Kuya tulog. Wala yung tricycle.
Hindi. Nagbaka nagsusundo.
Ayun. Ha? Hindi ha?
Baka nagsusundo.
Diyan nga yung tricycle.
Tara, bilis, magka-tricycle po kami ni Aling Maliit.
Kita ko. Doon ka na.
Oo nga.
Solo
Dito ako, thanks. Wala kang kasama dyan.
Hindi.
Arte mo. Ito na nga guys, mag-tricycle na nga pala kami ni Aling Maliit. Sana hindi kami hanapin ng mama. Lalong-lalo na sa Aling Maliit guys, tumakas lang siya. Lagot ang batang to. Ay grabe, mukhang uulan pa yata o sobrang dilim ng kalangitan. Wala pa naman kami dalang payong guys. Pero go pa din kami guys kahit uulan. O eto na nga, nandito na nga pala kami sa may kanto at nag-aantay na kami ng jeep. Sana talaga hindi umulan guys. O ang batang maliit na to, sobrang excited na naman pumunta ng bayan oh. Kasi bibili daw siya ng sapatos niya, yung white shoes. O kalmahan mo Aling Maliit, wait mo naman ako, grabe ka naman maglakad, sobrang bilis maglakad ah. Oy, napansin ko nga pala sa bawan guys, unti-unti na siyang gumaganda ha. Pero napansin ko kay Aling Maliit, sobrang excited niyang pumunta doon sa may bilihan ng sapatos.
Ha. Tus.
Gagamitin daw nila yung white shoes sa kanyang sayaw bukas. Pero dito muna kayo pumunta sa may design ng Christmas tree oh. Kasi di ba may Christmas tree kami sa bahay, yung malaki. Kaya sabi ko sa kanya, mamili muna kami dito ng pangdekorasyon sa Christmas tree. Ang sabi kong kulay ang gusto ko ay mga silver ganon. Para mas kita, di ba? Para mas maganda sa picture. O si Aling Maliit mo nang pahawakin natin. O Aling Maliit, anong bibilhin mo dyan? Ang daming gusto ng batang to, hindi ko naman alam kung ano. Turo ng turo, hindi naman gagamitin. Ang sabi mo Aling Maliit, sapatos lang, di ba? Kaya bilisan mo na, bumili ka na ng sapatos mo Aling Maliit. Ah, pakakulit talaga ng batang are. O naandito na nga pala sa Aling Maliit. O yan, malapit na siya sa sapatos ano. Alam na alam niya kung saan pupunta guys. Kaya sundan na lang natin ang batang are kung anong pipiliing sapatos. Basta white na sapatos lang gusto niya, tapos size 27 or 28. O tamang pili-pili lang Aling Maliit. Apakadaldal di ka, meron daw ditong sapatos eh. Kaya ayan, nagtitingin na kami ng size 27 or 28. Tapos ito yung napansin ko guys, o meron ditong size 27. Kaya ayun, pinasukat ko sa kanya to guys. Kasi mukha namang matibay tapos maganda naman yung quality. O Aling Maliit, try mo nga yan kung maganda yan. I-try mo kung kasya sa'yo. Sana kasya, Diyos ko, maarte pa naman tong batang are. O, kasya ba? Naka-thumbs up guys, kaya kasya. Pero wait lang, mamimili pa tayo ng iba.
Siya.
Canvas, canvas muna tayo. Hala, eto guys, binitbit niya na. Huwag na tayong mag-canvas, bahala ka sa buhay mo. Maganda na daw aring napili niya, kaya eto na lang daw. O, gusto niya daw ng tsinelas pang bata, eh, hindi naman siya bata, di ba? O, kumalma ka Aling Maliit ha. Tara na, magbayad na tayo. Baka kung ano pang mapili mo at madampot mo, Diyos ko po. Eto na nga guys, nasa labas na nga pala kami. Tara, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ang daming tao dito guys, oh. Napakada. Alo, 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 tara na, iwan na kita. <laughs> Bye-bye.
Tingnan mo po nung...
Aling Maliit. Aling Maliit. Patay ka sa mama. <laughs> Aling Maliit, kuhain mo to.
Alin?
Smart Heart.
Alin?
Smart Heart. Ito. Smart Heart dyan. Ito ba yan? Hindi ito.
Hindi ho? Hmm?
Bibili ka gabi? Ano yung bilhin mo?
Oo. Mago-mago.
Anong flavor?
Nakatitulog.
Ito oh.
Eh? Ang dami dyan!
Di wag. Ano flavor? Ito? Strawberry ah.
Oo, inumin ko na.
Patay ka kay Sakmo. Iyak na naman yun. Tara na.
Huwag na yung bilhan.
Arte mo. Dalawa na bilhin mo kay Sakmo. Ito na lang kayong bilhin mo, be. Marami. Para meron sila lahat, di ba? Eh, tara na, let's go.
Uy! <laughs>
Lagay ko muna to dito.
Ikaw magbabayad dyan ha. Bibigyan kita ng pera, ikaw magbabayad.
Ano?
<laughs> Nung palabas na nga pala kami ng grocery store ay nakita namin si Heart ay nakatambay din. Sabi niya is tapos daw siyang mag-asikaso ng kanyang scholarship, di ba? Wala siyang pasok ngayon. Kaya ayun guys, inaya namin ni Aling Maliit na mag-Jollibee, kaya tara na. Sabi niya wag na lang daw pero nag-go pa din siya, di ba? Apakagaling. Tumakas po ang batang yan. Guys, tumakas po ang batang yan. <laughs> Ala, ay kilala kami na ng mga tao din eh. Thank you so much sa suporta nyo. O Aling Maliit, sumama ka daw sa picture. Ikaw ang kilala eh. O picture, picture Aling Maliit. Bilis na, may nadaan ga. Basta guys, maraming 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 salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Thank you, thank you, thank you. Tingnan nyo ang mukha dito na Aling Maliit guys pagkatapos ng picture. Tingnan nyo, tingnan nyo.
Tara.
Ayan, magka-Jollibee na sa Aling Maliit guys.
Kami po kami ni Aling Maliit.
Ito yung pinakaantay niya kaya laging nasama sa bayan.
Let's go. Aling Maliit na mukhang pangit.
O hello ka muna kay Ann Curtis. Laki ng chicken ah. Ala, nakakahiya guys. Ang dami nagka-picture sa amin dito. Grabe. O sa di pa nakapag-follow ng YouTube channel namin, subscribe nyo na. Glen Gonzaga ang pangalan. Amar si Aling Maliit sa Jollibee.
Basahan tayong dalawa kung sino kukuha.
Go.
Wow.
Ay, si Aling Maliit.
15, 15.
<laughs>
Ay, Sakmo, nag-Jollibee kami. O, tingnan mo.
Ay, napaka-famous talaga ng batang ari guys. Ang daming bata nakakilala, grabe.
Oh. Kayo
Kayo ba, kilala nyo ba si Aling Maliit? Comment nyo nga kung oo. Bakit nyo nakilala si Aling Maliit? Comment nyo kung bakit. Thank you, thank you po sa suporta nyo. Thank you.
Makalma ka lang, kasama ko ang kuya.
<laughs> Eto na nga guys, nakain na nga pala kami ng spaghetti at ito lang daw ang gusto ni Aling Maliit.
tap
Tapos eto guys, nakasama namin si Heart, di namin ina-expect talaga to. Abay sumama kasi gusto daw ng burger tsaka spaghetti ng Jollibee, kaya eto, pinagbigyan natin.
tap
Tapos maya-maya pa nga lang guys, ayan, uuwi na nga pala kami ni Aling Maliit. Sana hindi magalit ang mama sa amin guys. Medyo makulimlim na talaga oh.
at
Medyo naambon kahit may blue ang langit. Guys, pauwi na po kami ni Aling Maliit guys. Ayan, si Aling Maliit oh. Aling Maliit. Paano kapag nagalit ang mama? Ano sabihin mo?
Hindi ko sasabihin na, ano, tinakas mo ko. Sasabihin ko, naglaro lang kami ni Yaboy.
Ay, ba't gabi ka na umuwi? Hapon na oh.
Dinampot lang ako ni kuya para umuwi na.
<laughs> Di naman umuwi na. Sasabihin kita. Pag napanood pag napanood yung video mo, ano sabihin mo?
<laughs> Get si Sakmo.
<laughs>
Sabihin, papanood ka kay Sakmo. Sakmo, ay, nag-Jollibee kami. Ingit ka na naman. Tinakasan niyo ako eh!
Hindi ka namin tinakasan ha. Aling Maliit! Aling Maliit!
Ay, ha?
Tinakasan ka natin to. Tinakasan natin.
Hindi ha? Hindi ako naglaro kami ni Yaboy.
Oh, naglaro sila ni Yaboy. Nakita ko lang siya sa daan kanina.
Kuya nga, nakakainis si Kuya. Ginulo ang laro namin.
Guys, bumili nga pala ako.
Yaboy!
Guys, ito nga pala yung pinamili namin, guys, ni Aling Maliit.
Sapatos namin.
Buy one, take one.
Ay!
Ito muna mga grocery pinamili natin, mama.
Oh, yan! Ano yan?
Bumili kami ng champorado na Aling Maliit, oh.
Testy? Moy, mogo, mogo.
Ako na mag-aano. Ako na mag-aano.
Bumili rin kami ng Delights and Yakult.
Yakult. Jollibee yata kayo eh. Hindi ha?
Hindi ha.
Busog kami?
Ba't kayo mag-Jollibee, di ba?
Kaya,
Di ba Aling Maliit?
tingnan mo yung mago-mago natin.
Ito. Charan!
Te.
Ito ah.
Kasama daw kayo ni Ate Heart.
Bumili ka rin kayong mago-mago yan oh.
Mago, mago. At mago, mago ko.
Tag-iisa kayo nila Hana.
Ay naku, ubos yan sa akin sa Lunes.
Akin to.
Wala pa naman akong pasok.
Tsaka ito, oh, walang pasok si Hana sa Lunes.
Nadaan mo na yung bag ko?
Tsaka ito sa tatay, guys.
Te? Te, nadaan mo na yung bag ko?
Naka mama.
Ito, bumili rin kami ng ham.
Mama.
Ano nga to? Be, ito yung binili ni, ano, ni Aling Maliit, guys.
Gamit ko yan ulit.
Ay, hindi.
Na.
Bumili kayo ng pang-design sa ano.
Hindi, yung sa Christmas tree.
Ah.
Para sa Christmas tree natin.
Ano ko no?
Charan, umorder lang ako ito.
Diba akin?
Bumili. Mas mura pala doon, no.
Ang ganda.
Saka lagay mo to sa ano, sa part.
Kwarto na ata.
Ito.
Ate Chelsea!
Ito ah, bumili kami ni Sakmo.
Come on, come on.
Ay, ni Sakmo. <laughs> Ni Aling Maliit.
Yung sapatos.
Yan. Ito. Sukatin mo, Ben.
Ito yung kaya, ito akin.
Sukatin mo. Itong ang size 27 sa'yo.
Ito ang akin, ha? Ah, oo. Ano?
27 kay ano, kaya boy. Guys, bumili rin si Aling Maliit ng ano, sapatos para sa kanyang pinsan. Ito, oh. Size 28 kasi Aling Maliit, ano parito ka?
Sila lang eh. Wait, sinusukat ko pa to.
Ah, sige, sige. Tagal naman.
Guys, ito yung binili ko. Tapos ito sa pinsan ko.
Bakit mo binili yung pinsan mo ng sapatos?
Kasi kawawa naman, tuklap-tuklap na yung white shoes niya.
Ah, bait naman na Aling Maliit. Mabait ka ba hindi?
Mabait ako.
Kaya mo mga binili ng sapatos, di ba? Siya, bigay mo na sa kanya yan. Size 28, guys, ang binili ni Aling Maliit.
Ha?
Oh, di ba? Bait naman ni Aling Maliit.
Kasya to sa kanya.
Kasya din sa kanya, kasya. Go. Kasya ba sa kanya hindi?
Kasya to, malaki-laki naman ito.
Oh, go. Bigay mo na.
Tara.
Go.
Habang nakarabber shoes. Bago ko pala ito bigay sapatos sa pinsan ko, huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe!
Benta time muna.
Merry na Christmas Bag! Be, ang ganda ng Christmas tree namin! Awas, matangkad pa sa akin! May star pa!
Ay, may Christmas tree si Miss Heart, guys, oh.
Hoy, yan ang first Christmas tree natin, be.
Taray mo naman.
Diba?
<laughs>
First Christmas tree natin kasi wala paglalagyan dati ng Christmas tree.
Feeling ko mas matangkad pa yung Christmas tree sa'yo. Tumayo ka. Oh.
Kailangan ko bang sabihin yun, te? Hindi, may star lang talaga to.
<laughs> Hindi, mas matangkad talaga sa'yo.
Oo na, te.
4 feet lang talaga yan. Yung Christmas tree yan. Ay, siguro dahil nito. Dahil nitong ano. Ito, oh, dahil nito, oh.
May stand.
May stand siya, guys. Naglalagay siya ng decorations, oh. Ang ganda niya na dito sa ano, sa Malayo Heart.
Sila ay maliit.
Wait lang, magkano ba ang bilhin mo dyan sa Christmas tree niyaan?
394 lang Be.
Wait, 394 lang yan?
Pero itong Christmas tree lang ha, hindi itong Christmas balls. Binili ko talaga to, be.
<laughs> Oo nga, pan-design guys. Guys, yung mismong Christmas tree daw guys ay for only 394 pesos yung 4 feet.
394. Yeah.
Or ganyang kalaki guys ang 4 feet yan, oh.
May iba pang ano ha, may iba pang basta yun.
Mga feet, mas mataas, diba? May 5 feet, 6 feet, 7 feet.
Yeah.
Baka dumating na yung 6 feet mo, heart. Na ano, Christmas tree, heart.
Kaya nga, sobrang laki na yun. Oh, matangkad pa yun sa iyo.
Yan, you guys. Abangan natin yung Christmas tree malaking darating ni Heart, guys. O, yan, oh. Ganda, grabe.
Damihan na agad.
Saan mo ibilhin, Heart?
Andiyan lang, te. Ilili ko sa yellow basket ko.
Grabe, guys. Paskong Pasko na talaga sa amin, guys. <laughs> Feet.
O, ito nga, nagana to, be.
Eh.
Kala mo ha, oh!
<laughs> Oh, check out na kayo, guys.
<laughs> Ganda niyan sa gabi.
Check out na kayo.
Hindi ko alam kung itong pink na bag or itong black ang aking gagamitin ngayon. Te, exam na namin ngayon, kaya naman kinakabahan na ang OA na to. Tapos naman problema pa kung anong gagamitin na bag. Pero napagkasunduan namin ng 6 personalities ko na itong pink na bag na lang kasi nakaka-fresh tingnan para naman kahit kulang sa tulog, te, okay lang. Ay, te, pwede rin pala itong gawing backpack. Like, ganito oh. Ang cute oh. Ganito, be. Pero mas prefer ko itong pa-shoulder bag para naman kitang-kita niyo ang kagandahan ng bag ko ngayong araw. Baka matanong niyo pa kung magkano tong bag na to ha. Nabili ko lang to for only 174, be. Ang cute. Alis na ako, te. Malilit na ako. And by the way, ilili ko na lang tong bag na to sa yellow basket ko para kung magustuhan niyo, mag-check out na rin kayo. Bye! Guys, tingnan niyo kuya. Ay, tinama. Kala mo hindi ko siya kita. Sinuot ang aking pants. Porkit sa kanya kasya.
Ganda ng pants mo, Heart. Ay, ganda ng pants mo.
Ala! Papabaston ko nga.
<laughs> Ala, akin to.
Papabaston, papaputulan ko pala yan.
Bagay ito sa akin. Ano ko pa maputulan?
Ala.
Akin na lang to. Ang ganda, oh.
Yan lang kasi ang pinakamaliit.
Mukhang mamahalin siya, oh. Ang ganda ng pants mo.
Ala, hindi yan mahal. Bago-bago lang yan eh.
Bagong bago. Oo nga, sinuot kaya nga sinuot ko bago, diga.
Ala, madaya.
Kaya, feeling ko kasi hindi kasya sa'yo kasi maliit ka. Tama kasya sa akin, oh.
Ay, paano nung in-order ko? Akala ko kasya sa akin.
Oh.
Yan na pala yung pinakamaliit.
<laughs> Ito na yung pinakamaliit, small size.
Kasya lang sa'yo. Ano nga ang height mo?
5'6". 5'6" guys.
5'6".
Kasya 5'6". Oh, taray.
Hindi kasya sa 4'11". <laughs>
Oh, hindi kasya talaga sa 4'11", oh. Ang ganda, oh.
Hoy, mura lang yan, be.
Para, guys, kung gusto niyo ng pants, guys, na gantong ka-aesthetic, mag-check out na kasi Yellow Basket ni Heart.
Akala mo mamahalin.
Heart, ako na lang to. Walang agawan na.
Ala, madaya.
Guys, bagay ba yung forma, guys?
Oo na, sa'yo na. Hindi, bilhin mo pala sa akin.
Denim. Ang galing mo naman. Parang di kapatid niyo. Ako na lang to ba naman?
<laughs> Sa'yo na, oh. Iyo na, iyo na.
Thank you so much. Ganda.
Ganda.